Mga giliw po naming mga taga-subaybay, welcome pong muli sa palatuntunang ito ng Iglesia ni Cristo, ang Pagbubunyag. Inaanyayahan po namin kayong muli sa isang napakahalagang pagtalakay. Sana po ay makatulong kami sa ginagawa po ninyong pagsusuri sa mga aral ng Diyos na sinasampalatayanan sa Iglesia ni Cristo. Isang katotohanan hindi po mapasusubalian na ang pangalang Iglesia Katolika Romana ay hindi matatagpuan sa mga banal na kasulatan. Sa kabila po nito ay inaangkin ng Iglesia Katolika na siya ang tunay na iglesyang itinatag ng ating Panginoong Hesukristo. Di umano, mayroon daw siyang kaugnayan sa karapatan sa Panginoong Hesukristo at sa mga apostol. Mga kaibigan, ano po ang pinagbabatayan ng Iglesia Katolika sa pag-aangkin nilang ito? Nakasalig kaya sa katotohanang nasa Biblia ang batayan nila, pati na ang pag-aangkin nila bilang tunay na iglesyang tatag ng Panginoong Hesukristo? Iyan po ang pag-aaralan natin ngayon.